Ako ang share sa inyo ha guys kung unsa kada tabang ang Facebook dari sa ko. Kung unsa ko ang napundar sa ko ang gamay na sweldo dari sa Facebook. So, money siya guys. Sa ko sahod nga nadawat sa Facebook. Money akong hinahinay o invest. kung kaloyan lang yun sa ginoo maayo lang yun ang tagtubo ang mga bago kasi rachit ko sa nang sa siya nga ang invest sa kong diri sa facebook so, hopefully okay tubo sa mga baktin. team mapaburan taan eh ito ang gamay panginabuhi Sana nakasalamat jud ko sa Facebook guys kay so, kung wala pa ang Facebook dili ko maka invest in ani uh, din. So sa akong ginagmay nga sa, sa Facebook ako jud sang gi try to try og invest ani. Uh, sa so, mga nangaluya diha upadayon ng journey ninyo ginabuhat bala ginagmay atong earnings. Basta di lang yun ta mustap kay kung mustap ta wala yun tayo padulungan. So, kung mupadayon yun ta na tayo ma-invest dari or makasaho yun tayo sa Facebook. Ang ato lang yun tayo is ang pagkugi. Pagkugi rin yun um, ang post kadaan lang. So, wala yun ko ga expect na kung ba maka-invest ko ginaan yun. Pinaagi lang sa sahod sa Facebook. So, maunang Ta ko pasalamat kay tungod sa Facebook na kanam-anam ko invest bisan sa ginagmay lang ba. Mo nang kung nangaluya mo pwede ra jud mo relax. sa ayaw lang jud kay na jud nagpaabot sa ato Sa unahan. So nindot nindot jud kay sa pamati nga ang imong kahago ba. Na naagi ni padulngan And hopefully, okay mm -hmm. na dito yung dagan ani ako uh, ang di ko ang invest kaloy na sa kinuo ba manang happy dito kay ko na naglantaw gikan pa kog so ni ari ko sa talisay para makakita dito ko sa ako ang mga uh, bakting mm. Unang padayon na dito ninyo. Hala, ginagmay ako ang padayon na dito. Ayaw dito Kay maabot rin sa punto nga makita ni mga inong diri sa Facebook. Eh. So, nindot sa pamati, guys. As in, nindot kayo sa pamati.